Naapektuhan yung page ko. Tingnan mo, luma kakakahari kasi.
Ano rin? O pati ikaw naapektuhan na.
Oo.
Bakit pati ikaw?
Hindi ko alam dahil siguro akala nila ganggang na talaga ako eh.
Ano?
Ay hindi, ganggang naman talaga ako.
Ganggang ka naman talaga.
Oo. Oh,
Na, sinasabihin ko na para hindi ka na masaktan, huwag ka na umasa, ang dami mong ine-expect sa buhay mo. Hindi ka nayayaman sa pagiging vlogger.
libre lang
Ayun yung realidad.
Magpiloto na lang siya ulit, neighbors.
Oh, di ba dati piloto ka, ano ginawa mo? Huwag ka nang umasang magkakapera ka dito sa pagbablog kasi mm,
Oo. Oh, ayun yung realidad. Coach, sinasabi lang sa'yo para di ka na masaktan.
libre lang naman mangarap eh.
pag umabot to ng fifty K, fifty K followers agad yan na ano mo.
Wag ba yan?
Mm.
Ah, sige, bibigyan kita ng twenty thousand, pero pag hindi, wag mo na ituloy ha. Wag ka na. Stop mo na.
What's up, neighbors? Ngayong araw, dito si Chucky Boy, yung mga tanga dyan. Oh. Uy, asa.
Ayos ba? Ayos ba, guys?
Akas ang kulay, oh.
Oo nga siyan, pre.
Eh.
Bago to, coach, ah.
Midorima.
What's up, Kernel? Coach, ano yan, Coach?
Bago yan, coach.
Ha?
Ano yan?
Hindi, inayos ko lang itong bago kong page. Kasi, bagong page na pang paano ko ng pagbablog.
Anong page? Chucky Boy, oh.
Chucky Boy.
Oo, kasi nag naapektuhan yung page ko. Tingnan mo, luma kakakahari kasi.
Ano rin? O pati ikaw naapektuhan na.
Oo.
Bakit pati ikaw?
Hindi ko alam dahil siguro akala nila ganggang na talaga ako eh.
Ano?
Ay hindi, ganggang naman talaga ako.
Ganggang ka naman talaga.
Oo, ayun nga eh.
Nagpapanggap ka ba?
Hindi, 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 hindi.
Payata yan eh.
Oo nga eh.
Hindi, hindi, hindi. Kaya inaayos ko
Anong
Eh,
lang to.
Chucky?
pabayaan nyo lang yan. Sige lang, coach, ano ka?
Oo.
Tapos suportahan kita.
Anong sige lang? Suporta.
Hmm. Uy.
Nagbablog ka pa eh, no?
Oo.
Kala ko,
Tanda-tanda mo na.
Uy.
kala ko mag-workout kayo.
Kaya nga eh, puro ka kasi ganyan eh. Di ka nakapag-focus eh.
Hindi kasi ano, Kernel, na ano ko lang yung bago kong page. Kasi,
Bagong page. Dapat yung Facebook na matatanda, nakaiwalay eh. Yung mga katulad mo eh.
grabe ka naman, boss. Nangangarap lang din ako.
A- ano ba yan, coach? Ano yan, bago?
Oo, bago lang to.
Ah, wala na.
Bagong page, huwag ka na mag-vlog.
Hindi na sisig.
Hoy, ano yan?
Hindi ka naman sisikat eh.
Ha?
Hindi.
Wala na, hindi na
Yun oh, four point five
Ano
magkaka-followers yan.
K followers.
yan?
Hindi.
four point five K followers lang.
Four point lang?
O, four point five K.
Wag ka na mag-vlog!
Gagi!
Ito na mag-vlog.
Tam, masikat, masikat pa ako sa'yo eh.
Kilala ko to ha, may picture ka din ito, di ba?
Oo nga, dapat ayun yung profile picture eh.
Dapat yung profile picture mo doon yung isa.
Asan yan, guys? Guys, asan yan?
Saan ba yung profile mo, coach?
Hindi, grabe naman kayo sa akin.
Ang pangalan mo, Chucky Boy.
Oo.
Dapat hindi Chucky Boy pangalan mo dyan.
Ano, boss?
Lolo Chucky. Oo, oh, di ba? Mas ipapalaw pa.
<laughs> Mas bagay.
<laughs>
Mas bagay. Oo nga, palitan mo na. Palitan mo na.
Tayo na di kasi sikat Chucky Boy. Wala na.
Kaya nga eh.
Kumbaga dati prime mo dati, di ba?
Oo.
Dati yun. Ngayon hindi ka na magkakaroon ng prime ulit.
Hindi, di. Nangangarap lang naman ako.
Rating tsaka matanda na.
Matanda ka na eh.
Wala na. Ano ka na, Chucky Boy? Magtrabaho ka na lang. Yung mga ano, sahod-sahod lang. Huwag ka na umasa na sisikat ka sa mga ganito.
Grabe
Eh, kaya naman yan
Hindi, realidad lang
naman kayo.
eh, coach. Eh.
yan.
Kaya naman ni Coach.
Oo.
O, yung profile mo, palitan mo.
Kaya ni coach.
Sinasabihan ko na, sinasabihan ko na para hindi ka na masaktan. Huwag ka na umasa. Ang dami mong ine-expect sa buhay mo. Hindi ka nayayaman sa pagiging vlogger.
Libre lang naman.
Magpiloto na lang siya ulit, neighbors.
Oh, di ba dati piloto ka? Ano ginawa mo?
Wala na nga akong ano kasi pera eh.
Ang walang ano.
Wala nga ano eh. Hindi nga ma...
Ah, wallet mo to, di ba?
Oo.
Oh, di ba?
Totoo, di ba? Piloto ka dati, may I D ka pa nga eh. Oo, oo, oo.
Mm, wala, nandun dun sa ano eh, naiwan ko.
Oo. Naiwan mo?
Oo.
Oo, di ba? Saan ginawa mo? Wala ka ng pera na walang pera.
Wala, kaya nga ito, nagbabaka sakali
Wala na.
Pero
ako eh.
O baka sakali.
nakapag-drive ka na ng eroplano, di ba?
Oo, nakapag-solo na ako dati.
Oh, ayun problema sa'yo. Kaso na-short ka sa pera.
Oo.
Oo.
Oh, wag ka nang umasang magkakapera ka dito sa pagbablog kasi mm,
Oo. Eh, yun yung realidad. Coach, sinasabi lang sa'yo para di ka na masaktan.
Huwag niyo naman ano yun si Coach.
Libre lang naman mangarap eh. Oo.
Okay lang
Huwag mo si coach.
Buti pa to si Boss Jeron.
naman yun. Lahat naman nagsisimula sa zero eh.
tayo nagsisimula sa zero.
Nagsisimula ng zero.
Ito hindi na zero to eh. Ilang taon ka na.
Oo. Ilang taon na?
Di ba? <laughs> Natatawa pa siya oh.
Oo.
Wala na. Wag ka.
Totoo kasi.
Sorry ah. Sorry to say ah, pero wala na talaga sa akin.
Totoo kasi.
Huli ng lahat. Ako sa'yo, magtrabaho ka na. Ano ka na? Magpamilya ka na. Panahon na eh.
Ano, ipapa, ano, ano papakain ko dun, boss?
Ayun nga eh. Mas magagawan mo ng paraan. Eh, pag may pamilya ka, talagang sisipagin ka eh. Ngayon, wala kang pamilya. An, an may edad ka na, tapos tamad ka pa. O, tinan mo followers mo, four point five K.
four point five K.
Siguro ninety percent niyan, senior citizen din nakapollow sa'yo.
Tsaka yung profile mo, palitan mo. Eh, nag-message ako sa'yo.
Oo. So,
Oh, asan yun?
Hindi mo tinitingnan eh.
Ayun oh, palitan mo. Oh, ayan oh. Mas okay yun eh. Mas, oh, di ba?
so,
Ayan oh, profile mo yan.
Yun na lang yung palit mo.
Ayaw ma-download ah.
sige.
Wag, ayun oh, kamukhang kamukha talaga oh, Jackie.
Sige.
Pag umabot to ng fifty K, fifty K followers agad yan na ano mo.
Bongga na.
Hmm.
Ah, sige, bibigyan kita ng twenty thousand, pero pag hindi, wag mo na ituloy ha. Wag ka na, stop mo na.
Stop mo na yung pangarap mo.
Nangangarap lang din
Ayun
Wala na
naman ako eh.
nga.
Parang,
yan, Redick, di
Pangarap.
Ba't kailangan
abot yan.
Hindi abot yun eh.
may kapalit, boss?
nangangarap lang naman ako parang mga ano nyo eh.
Wala, hindi abot yan.
Ang baba ng binibigay ko ha, fifty thousand followers. Pag umabot ka doon within twenty-four hours, bibigyan kita ng twenty thousand.
Paano pag hindi?
Pag hindi, di, wala kang twenty thousand. Tsaka wag mo na ituloy yan. Putik na yan. Wala ka naman mapapala eh.
Ano uy,
Ayan,
Kaya nga.
sige mo, pinalitan pa oh.
palitan natin profile.
Oo, oh, yun. Dapat naman talaga eh. Mas bagay yan eh.
Oo, mas bagay.
Mas bagay yan eh.
Ayan.
Sige, yan mo na. Lagay mo na.
Palit mo na yan.
Lagay mo na, girls.
Lagay
Grabe naman
Mas
na natin yan.
kayo.
okay yan, oh.
O bakit may gagawin ka?
Wala, wala.
Ha? May gagawin ka?
Mas maganda nga yan eh.
Yan. Palit mo yan.
Okay na yan.
Saka ba't ba nagbablog kayo sa cellphone ko?
Nagbablog yung cellphone ko, babe.
Nakikicharge ka dito eh.
O sige, post mo yan dyan, oh. I-posting na natin kung umabot ng fifty thousand yan, no?
Abot yan.
Oo, kung
Oh,
Hindi abot
fifty K.
buti pa.
yan.
Boss.
May tiwala ko sa'yo, Coach. Abot yan.
Uy, thank you, Boss Jeron, ha. Thank you. Pinalitan pa yung ano, oh.
Abot yan.
Uy, pinalitan niyo pa yung... Grabe naman.
Hindi abot yan.
Grabe.
Anong abot yan?
Oo, uy, bot. Sabi ka naman.
Grabe naman kayo.
Grabe ka, ano ka na lang.
Grabe naman.
Abot yan, abot.
Um,
Hindi.
one hundred K.
one hundred K.
Grabe ka, Casey.
Taas ng pangarap niya.
sige, sana. Sana guys, supportahan niyo ako para mapakita natin.
Huwag niyo nang suportahan yan.
Mm, oh.
Huwag yung supportahan to si Jackie Boy. Hindi naman sikat to eh.
Kaya masikat ka pa dyan eh.
Hindi, wala na, matanda na yan. Mas sikat pa ako dyan.
Ito si Tandang may...
Grabe.
Hoy!
O bakit?
Tandang mahilig oh.
Totoo yan. Gandang
Pinagnanasaan yung pin... Oh, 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 oh.
Oh, sige na.